Tuara, maayong buntag mga idol. Kani laging reels reels mo'y nakaingon ani mo ning nagkamuham na tag video video kung unsay atong gipangbuhat diri sa kalibutan. <laughs> Karon ato ang testingan nga atong Tagalog nga binaluktot, bahala na kung unsay magkahitabo basta kay Tagalog ta diri napita.
Nice.
Usbo nato gikan sinugdanan. Magandang umaga mga idol. Ito na naman tayo, nagpapakapal na naman tayo ng mukha dito, no? So, itong ginagawa natin, kulungan to ng manok. Kumbiyor ang tawag sa ginagamit ko dyan. Eh, hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog niyan. Bali, hindi ko ginagamitan ng pako yan. Kinukumbiyor ko lang, pero alam ko kung saan nakakabili ng pako, ha. Baka sabihin nyo, hindi ko kilala ang pako at hindi ko alam kung saan nabibili yan. <laughs> Nayati rin yun yung trabaho, ah. Ahay. Napapasubok tayo sa Tagalog natin dito, ah. Pero sige lang, susubukan natin ang ating uh, kakayahan kung hanggang saan uh, tatagal ang ating Tagalog. Kapag naubos to, alam nyo na, Bisaya tayo ulit. Ang ginagawa natin na yan, para yan sa mga manok mo na ano, na nangingitlog tapos kakapusa na. Tanawa ra gud, kakapusa lang na unsa na kuno ni. Sa amin, kinakain ng pusa. Kapag ang manok mo maraming sisiw, pagkalipas ng ilang araw, isa na lang yan, dalawa, hanggang sa wala na. Kasi <laughs> ang pusa namin dito kumakain ng ano, kumakain ng sisiw, hindi kumakain ng pagkain ng gaya ng buto-buto ng ano, isda. Kaya manok ang kinakain nila dito. Kung napapansin nyo, dalawang video ko na ang yan yung suot ko na ano, na damit kasi feeling ko pumupugi ako dyan. <laughs> Dito sa parting to parang ayaw ko nang tapusin. Kaso naisip ko yung manok ko kasi nangingitlog na naman, tapos naglimlim na. Kapag <laughs> pumusa, kapag uh, nagiging sisiw na yon, tapos aasa na naman tayo, tapos kapag hindi <laughs> natin ginawa ng paraan, wala naman tayong aasahan. Kaya ngayon sinubukan kong gumawa niyan. Uh, tingnan ko lang kung <laughs> hanggang saan aabot yan. Baka isang linggo <laughs> wala na yan. Parang jumutay yung ating uh, <laughs> ating ano dito, yung uh, sinasabi natin kasi nahihirapan tayo sa kalisod nito. Sa bandang yan, pinagpawisan na tayo ng maraming singot yan kasi medyo mainit. May hangin naman kaso sa sobrang init, pati yung hangin nagiging mainit na. Kaya plano ko sana dyan, magpapakabit ako ng helicopter dyan sa baba, sa taas, para <laughs> medyo lumakas yung hangin at uh, lumamig ng konti kasi nasa puno ako ng balete. Ay, mangga pala yan. Nasa puno <laughs> ako ng mangga sa ilalim. Para naman na kahit papano lumamig ng konti. Pero kahit medyo malamig na sana, kaso may ginagawa tayo kaya sinisingot pa rin tayo.
Baka may magsabi dito na kung ano-ano ha, <laughs> yung ginagawa natin dito, ano lang yan, personal use, walang halong ano yan, walang halong business. Ako mismong gagamit niyan, kaya wag na kayong makialam kung <laughs> paano ko yan ginawa. Sa bandang to, tinitingnan ko na kung gaano kahaba yung video. <laughs> Ay nako, mataas pa ng konti. Pero konti na lang, sige lang kahit mataas pa, pero konti na lang, kaya pa yan. Sige lang dong, hi- ah, tali-tali ka lang dyan, tali-tali. Hikot-hikot ra gud laman ay. Sige patag Tagalog <laughs> diri dapitan ng limpyo na ta no, matay di na magserbig sige tag Tagalog ane. Lisod magbali-bali niya atong dila. May pay binisayo na <laughs> laman nato ni ditso-ditso pa tag istorya. Diha nang limpyo na di ay ta kay mahuman na kuno ta. Kaya hapit na ta mahuman diri ligid-ligid na na siya kay ato lisod man pud kuot-kuoton man pud nato na siya kay para mahuman nato ara finished product na na siya. Ayaw kalimot follow ug subscribe ha. Salamat.